Okay, pandesal po tayo. Ayan, oh. Ah, dali.
Ay, tulo 1 riyal.
Tulo 1 riyal.
Tulo piso ko na sabi ko.
O, sige na, kuha na. Self-service po tayo. Pandesal. Ayan. Ayan, oh. Pang plastic ito, plastic.
Pira kani mo, te?
Magkano yan? Tulo, 1 riyal.
Ilang piraso niya? Dos.
<laughs> Ha?
Promo daw eh.
Promo?
Kamo?
Ah, okay. Ako ito nabili ko. 5 riyal. Ayan, marami. Ayan ang presyo niya.
Dapat pala, susad pala.
<clears throat> So, nandito po kami ngayon sa tinapay. Si tita kasi nag-request ng tinapay. So, kaya pumunta kami dito. Ano pa ba masarap na tinapay? Parang ito masarap. Bili nga ako nito. Tres. O, di ba tres? Uy, parang ito masarap, oh.
Amo, masarap.
Samno yan?
450.
Mahal. Ari masaram. Adi, adi. Adi, adi. Kaso ang dami.
Ibutang mo sa freezer na.
Di ko man di mauubos.
Ibutang mo sa freezer pag ano.
Amo.
Kami ibubutang lang sa freezer pag di pa man kaunon.
Ay, amo. Sige, magbakal ako. Amo, masiram.
Pareho to, ano pala?
Oo.
Buko parehas, buko.
Pareho. Kasi naghahanap akong mapalaman. <laughs> Mapalaman.
Adi, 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 adi. Adi, mas mapalaman yun.
Kailangan namin, ah.
Adi.
Sige na, ito na lang akin. Okay na to. So, 10 riyal. Pwede na. Dito tayo, magbabayad na tayo. <clears throat> Nagbakal pa kaming tinapa, tsaka dilis.
Wala yung 50, koy.
So, Alok na ito. Agko ka sa dipoto.
Ito na, pinakakausap ko na.
<coughs> Sa baloy na lang yan. Alas. Okay.